Guys, ang ganda guys, oh. Pajama guys, oh. Oh. Ang ganda niya. So ayan guys, oh, napulot ni Jason guys, oh. Ang ganda ng brand, oh. F V Sisters, oh. Ang ganda guys, oh. Bago pa, oh. Hello mga ka-friends. Welcome sa panibagong vlog. Nandito tayo ngayon sa Friday Market Haraj, kung saan kasama natin si Ka-Angel. Oh, shout out.
Shoutout mga Lodi. Ayan, welcome back sa channel ni Jay Vlogger Lim. <laughs> Ayan, akala ko channel ko eh.
Ayan, oh. Ayan channel mo.
Ayan, mamumulot tayo. Don't forget to follow kay Angel T V, ang nag-iisang pogi. <laughs>
Ay, sana all pogi. So, so ayan da guys, uh, mamumulot na naman tayo ngayon.
Ayan, pulot eh.
Araw na naman ng Sabado. So, antabayanan nyo mga ka-friends, ano kaya ang ating mapupulot? Yan ang antabayanan nyo. At kung bago ka pa sa aking YouTube channel, huwag mo sana kalimutan mag-like, syempre, mag-subscribe, at isama mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos na i-upload. Tara guys, samahan nyo ako. So ayan nga guys, si Ka-Angel guys, oh, namimili na siya, oh. Maraming pera yata to eh, no? Patingin-tingin lang, mamimili. Oh. So ayan nga guys, napakarami ang pupulutin natin. Ayan oh, tambak. <laughs> Oh, ito, may nakuha ako guys, oh, ayan oh. Oh, ang ganda oh. Oh. Pajama, pajama, pampatulog. Ay, kaso punit, hanap tayo ba?
Ano, gusto mo to?
Ano yan? Pantalon, huwag yan.
Ha?
Huwag yan, kumukupas yan.
Ayaw mo to?
Ayaw ko lang. Oh, pajama, mga pajama dito ah. Piliin lang natin yung hindi butas guys. Oh, ito okay pa to. Oh. Ayun oh. Ang ganda pa guys oh.
Ito, do.
Oh, yan, okay yan, okay na. Ang ganda to. Oh, ito guys, oh, ang ganda oh. Oh, pajama, pajama. Pantulog, pantulog. Oh, pwede na to. Ah, nagkalat lang sa harapan ko. Oh, ang ganda nito guys, oh, damit oh. Oh, pink. Nakasulat pink. Oh, di ba? Pink. Pink yung nakasulat pero yung kulay hindi. <laughs> Oh, pajama, pajama. Oh, pajama. Ay, nako, ang gaganda ng mga pajama guys. Uy, damit, damit oh, damit oh. Ang ganda oh. Oh, ang ganda guys oh.
Ano yan? YouTube?
Uh, libreng shopping sa Kuwait. Uy, ano to? Pampatulog. Aguroy, aguroy. <laughs> Oh, pampatulog, sexy. Oh, ha? <laughs> Ayan mga ka-friends, oh. Oh, pampatulog. Maalinsangan lang talaga.
Oh, ito.
Ang laki. Ay, ano siya? Ay, hindi, oh. Pangit tignan. Ang laki. Oh. Oh, tignan mo. Oh, ayos pa ba?
Wala na.
Oh, wala na, sira na. Oh, baliktad lang. Ako, baliktad lang, son. Ay, baliktad lang yun, son. Oh. Oh, ayan guys, oh. Oh. Oh, ang ganda, oh. Oh, di ba? Pang sexy, pampatulog ulit. Ito. Nasa ito, son.
Ano lang gold? Ano lang gold? Oh guys, oh. Tara na. Tara na dyan. Tara na, dito tayo dito.
So, ayan guys, lilipat naman tayo sa ibang uh, pwesto guys. Tara, samahan nyo ako mga ka-friends. So, ayan guys, lakad na naman tayo. Lilipat na naman tayo ibang pwesto. So, ayan ga guys, oh, nakakalat lang guys, oh, tambak ang dami. So, ayan guys, pili-piliin lang natin kung ano yung maganda, yun lang ang kunin natin mga ka-friends. Lipat tayo, lipat. Hindi yata namulot yung kasama ko.
Saan na?
Ewan ko, saan pumunta.
Saan na si, ano?
Oh, ayan oh. Uy, gown yata to. Oh, tingnan mo.
Patu patulog.
Ha? Gown, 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 isuot mo. Gown mo. Oh. Ayan guys, ang ganda guys, oh. Oh, oh, ah. <laughs> Kunin natin yan, lagay mo. Oh, ganda yan. Oh. Parang gown. <laughs> Hmm, tara, lipat na naman tayo guys. Ganun lang ang buhay dito guys. Lipat-lipat.
Oh, ito, ito, maganda.
Oh. T-shirt.
Oh, t-shirt.
Oh, kunin mo na, lagay mo na.
Ayun na.
So ayan guys, oh, oh, pulot lang namin yan. Oh, ang ganda oh. Oh, ha?
Original.
Oh, original yan.
Pasok.
Ayan pa isa. Tingnan mo.
Ito, ito, ito. L, malaki to. Ulo.
Oh, X L, malaki. X L.
Pwede lang ko.
So ayan pa guys. Isa-isa natin pakita sa inyo guys. Oh, ayan.
Okay, so maganda pa oh.
Oh, ang ganda po oh. Oh, ha? Oh.
Abercrombie.
Hmm.
Oh. Ganda, stripe.
So ayan guys, oh, ang ganda.
Primark.
Stripe oh. Oh, ano yung tatak niya?
Primark.
Aba, Primark oh. Diba? Mga ka-friends, uh, lilipat na naman tayo ng ibang uh, pwesto. Uh, kung saan yung marami, doon tayo mamumulot. Tara. Ka-friends. So ayan mga ka-friends oh. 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 Pantalon, pang baby, uh, ano, pang teenager oh. Ang ganda oh.
Do, ito do.
Oh, ayan kay Jason. Ay, wag yan, pang nanay yan.
Ito.
Ano yan?
Shein. Ganda po mo.
Oh, ayan guys, oh, short oh. Oh, pang baby. Oh, short. Pulot ko oh. Ayan si Jason, sipag mamulot oh. Dami guys oh, tambak. Oh, ayan, kunin mo na, dali. Ang ganda yan oh.
Kaso walang ano.
Oh, ayan. So ayan mga ka-friends, ang ganda ng ating napulot oh.
Oh, pangbagong kasal.
Oh, para kang ikakasal or pantulog o ano ba.
Pambago.
Oh, ayan, makakabuo talaga pag ito ang sinuot mo.
Pangbagong kasal.
Ayan mga ka-friends oh. Oh. <laughs> Mga ka-friends, oh, ang ganda nito ang ating napulot oh. Oh. Pwede pang bahay. Oh, ayan guys. Guys, ang ganda guys oh, pajama guys oh. Oh. Ang ganda niya. So ayan guys oh, napulot ni Jason guys, oh, ang ganda ng brand oh. F V Sisters oh. Ang ganda guys oh. Bago pa oh. So ayan guys, halongkat-halongkat lang tayo dito, hanap pa tayo.
Ito do, pangit na do. Pajama oh.
Wag yan.
Oh, original yan.
Ano yan? <laughs> Yung iba may mga mantsa kasi. Sayang. Ayan, kinukuha lang natin guys, mga ka-friends, yung mga medyo kaya-aya pa tignan at magaganda pa. Para upang sa ganon, yung maka kunin mo yan son.
Oh, do, ito do.
Ayos yan oh. Yung maka, makakatanggap. Ayan guys oh.
fifty-four oh.
Oh, ang ganda oh, napulot ni Jason oh. Oh. Ayos yan, ganda. Oh, sige son. Para yung mga makakapulot at um, mananalo sa ating balikbayan box is ano pa, magagamit at masusuot pa talaga nila.
Pangit na do.
So ayan guys, halongkat-halongkat lang tayo. Pag wala na tayong makita, lipat na naman tayo sa iba. Ganun lang po.
So ayan guys, malapit na mapuno ang ating isang plastic oh. Bigat na oh, ang dami oh. Para yan sa inyo mga ka-friends, sa mga sumasali at nag-follow at nag-subscribe sa ating uh, YouTube channel at sa Facebook page. Ayan, para sa inyo yan. Kaya sa mga gustong sumali at manalo ng ating uh, pang-apat na balikbayan box, uh, mag-subscribe lang kayo at mag-follow sa aking Facebook page at mag-share ng video para makasali po kayo sa ating paraffle entry. So ayan guys, lumipat na naman tayo sa ibang pwesto. Ayan, kalkal na naman. Ganun lang ang buhay guys. O ito son oh, son. O ganda oh. O pakita mo rito. Ang ganda. O ayan guys, ang ganda oh. O di ba? O ayos yan. Lagay na yan, ilagay na yan. Sino kayo mananalo guys? Ayan, ang tabayanan nyo. Swerte ng mananalo sa ating uh, pang-apat na balikbayan box. Ayan guys, may nakita ako guys oh. Ang ganda pa oh. Parang bago pa guys oh. Oh, ang ganda guys. Alam niyo ba kung ano ang brand? Social guys, mamahalin oh. Ayan oh. Riva Women. Oh. X L siya guys, size X L. Riva. Ayan guys oh. So ayan guys, kalkal, kalkal tayo ulit. Okay, kunin mo yan. Good din, maganda yan, ganyan. So ayan guys oh, napulot ni Jason, ang ganda pa oh. Cool to be you. Oh, di ba? Pambata, ayan oh. Oh, thirteen to fourteen years old. So ayan mga ka-friends, lipat naman tayo dito. Tambak na naman oh. Ano kaya mapupulot natin dito? Ayun, ang ganda oh. Oh, di ba? Oh, ito agad ang nakita natin guys oh. Oh. Pakita ko sa inyo ha. Ayan oh. Oh, ang ganda oh. Oh, may zipper pa talaga siya guys. Sana may pera to. <laughs> Ang ganda pa guys oh. Oh, tingnan niyo naman. Oh, napakaswerte ng manalo. Ayan. So ayan guys, pajama ulit, pambabae oh. Ang ganda oh. Kulay pink oh. Oh, ayan. Oh. Ang ganda po oh. Oh.
Pangsayaw daw guys, oh. Oh. May tag pa talaga, oh. So ito naman ang aking nakalkal guys, oh. Ang ganda, oh. Oh. Ayan guys, oh. Ang ganda, oh. Oh, may nakasulat, oh, Princess.
Pagbagong kasal.
Oh.
Pagbagong kasal to guys.
Oh.
Pagbagong kasal, maganda to suotin. Pag honeymoon. <laughs> Lawas na. So,
Ayan guys, oh, ang ganda guys, oh. Oh, ang ganda, oh. Oh, talagang pampatulog to guys, pampanggabi. Pag matutulog na kayo, ito ang ganda ng suotin, oh. So ayan guys, napulot ko guys, oh, ang ganda. Oh, ayan may zipper pa, oh.
chair dance. Pang chair dance.
Palda, palda, palda to guys.
Pero ano, walang ano.
Ayan mga ka-friends, hanggang dito na lang ating vlog at maraming salamat sa inyo sa suporta nyo, sa pag-subscribe at sa pag-follow sa ating Facebook page. Maraming salamat po. Ayan naman si Jason, kasama ko ngayon. Ayan.
Hey guys, follow and share.
Ayan guys. Ayan guys, maraming maraming salamat sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito na lang po ang ating vlog. At maraming salamat. God bless you all. Thank you. Bye-bye. Ingat!